Tingnan nyo guys yung dalawa na yun. Yung pagkain ang galing dyan sa ano, dyan. Nanggaling dyan sa restaurant. Tapos inilagay ng waiter yung pagkain na natira-tira dyan sa restaurant na yan. Nilagay dyan. Tapos yung dalawa naman na yun, ayan. Ah, parang pinipilian nila yung pagkain na tinapon. So, di ba? So, kailangan nilang gumawa ng paraan para magkano, magkaroon ng laman yung sikmura nila. Di ba? Ganyan kahirap ang sitwasyon sa Manila. So, kailangan mo maging madiskarte. Kundi, mamamatay ka sa gutom. Ayan, dalawa, ewan ko kung mag, magnanay sila o ano. Kasi para silang babae. Ayan, yung pagkain. Ayan yung restaurant. Okay, so, yung mga, kin-, mga natirang pagkain dyan, nilabas, nilagay dyan sa basurahan. Ayan. <clears throat> Kaysa naman magutom ka, diba? Pre, yan. Talagang kailangan mong gumawa ng paraan para makakain ka. Kaysa mamatay ka sa gutom dito sa Manila. Ayan yung pagkain na pinipilian nila yan. Ayan. So, hindi ko alam kung anong masasabi ko. Basta nabidyohan ko lang medyo, diba? Bala nangyari, naghihintay sila doon kanina dyan sa pwesto na yan, dyan. Nakaupo sila dyan. Nakaupo sila dyan kanina na ilabas, hinihintay nila na ilabas yung pagkain. Yan. Dumaan na yung basura, hindi nila kinuha yung basura. Yan, dumaan na. Ayan. Sila nanay. Diba? Ayun na yung basurahan na dumaan. Tapos, yung kinakalkal nila nanay, ayan. Hindi na kinuha yung basura. Pinipilian nila ng pagkain. Ayan. Kakainin na nila yan mamaya. Kaysa magutom ka, di ba? Gumagawa sila ng paraan para makakain. Ayan, ayan na po sila.